Dahil si N J ang tumawa una, ikaw magpaliwanag.
Ah, pwede.
O sige, tumawa ka eh.
Try ako. Ah, kasi pati <laughs> sinulat mo eh. Um, pwede po ilagay yung ano, <laughs> Miss K.
Okay, all right, okay.
Tumawa ka eh. Basta may tumawa, mag-react, yun talaga magpaliwanag. <laughs>
Um, give me one second.
Parang kiniquiz ako.
Ha?
Parang quiz.
Parang quiz? Sige lang kung ano nasa isip mo.
Nandiyan, kita M J.
Sabi mo.
Okay po. Um,
Sige lang.
ah, yung ang isip ko tungkol siya sa halo-halo, sa ginagawa mo yung sa ah, ah, kung ano na lang, ah, <laughs> hindi ko may ano, structure.
Sige. Sige, sige.
Um, yung mm, nung nakinig ako, yung bubuyog, yung grupo ng bubuyog sa puno ba yun? Ah, ang isip ko doon yung ah, mga um, ah, leader sa mga relihiyon, mga grupo, ah, paano ba? Um, mga leader sa relihiyon, yung mga pare, pastor, ganon. Tapos yun nung na, yung sabi mo na yung hangin galing sa bibig mo na, na parang na-disturb sila, tapos nagliparan sila. Yung sa mga salita mo ba, yung mga sinasabi mo, mga pangaral mo, mga mensahe galing sa bibig mo ba, na, na ano sila ba, na nabulabog, na na <laughs> nahalungkat mo yung <laughs> nahalungkat mo yung mga gawain nila, mga kung saan sila mali, gano'n.
<laughs> Ang galing mo, ang galing mo.
Kaya nagliparan sila. Tapos yung hinahabol ka nila, yung ano, yung sa ginagawa mo din na gusto nila mapahinto yung ginagawa mo kasi ikaw yung nagsisiwalat ng katotohanan, so hinahabol ka nila. Um, tapos yung ah ano, napunta ka sa tubig, ah, yung tubig na malinaw. Ah, sabi ni Jesus Christ na ah, huwag ka magtago, lumabas ka, gamitin mo power, power of mind mo. Yung ganun ka naman talaga, di ka naman magtatago. Nag, kung tulad sabi mo palagi na yung pangalan mo, yun ay pangalan mo, yung mukha mo, yun ay mukha mo. Kasi yung may backup ka ba, yung mga patunay, mga nangyari na ano sa mm, mga mensahe, man nakita ka ng kasalanan, yung tubig na malinaw ba, yung, yung sa'yo clear na ito yung, ito yung tama, ito yung um, parang ob-, ah, straightforward ba yung ito na yung nakalatag na lahat ba? Tapos yung nag-ano ka ng putik, yung ginagamit mo yung ah, common sense mo na ito'y kailangan gawin. Eh, oh, hindi ko alam. Skip naman. <laughs> Tapos, um, ah, yung di ka naka, yung di ka na ano ng bubuyog na hindi sila makalapit sa'yo kasi yung, yung hawak mo nga yung mga totoo, mga mensahe mo totoo, yung mga nakikita mo sa tao, hindi naman nila kayang, hindi nila kayang, ah, gawin, plus hindi nila kayang, ah, i-disprove ba kasi totoo naman talaga, hindi nila kayang labanan, parang ganon, na hindi ka nakikita.
Gawin. Hmm.
Um, tapos, oh sorry.
Asan?
Tapos, ah, yung lalaki na nagbago senaryo, tapos yung lalaki na nagsusuka, na nagtaka ka ba, paano niya nalunok yung tinik, yung turo sa simbahan na, pa, na, na if nakikinig yung tao sa mensahe mo, na mga pangaral mo, mapaisip sila na paano yung i-compare sa <laughs> i-compare sa i-compare sa turo ng simbahan na parang pag ginamit mo yung ah, pag inisip mo talaga siya, yung sa'yo, obvious na, o oh, bakit sila maniwala sa simbahan na, bakit sinusunod nila yung ano eh, obvious na mali ba pag ginamit mo yung tamang pag-iisip mo.
Congrats. <laughs> Perfect. <laughs>
So nag-wonder ka na paano nalunok ng tao yung turo ng mga relihiyon. Tapos, ah, nung sinusuka niya na naisip mo na at least kahit papano na nais na nailalabas niya yung, ah, yung sa mga tao na naniniwala ba na kahit slowly, mga paunti-unti na, ah, maganda din makita na kahit papano na unti na yung naniniwala sa simbahan, na naniniwala sa'yo dahil naniwala sa'yo. Um, tapos yung madaming tao na nakita niya madaming tao may, tas sabi niya na pasukin mo ito madaming tao, yung siguro sa ba, i-share ba na nag-share ka sa <laughs> i-share yung mas madami pang ma-share ng mensahe para mas madami ding maniwala sa'yo tsaka less ang maniwala sa simbahan.
Wala na ako i-explain eh.
<laughs> Okay.
Eh, tapos na?
Tapos na yun na nalala ko.
Eh, ibalik mo, Miss K.
Okay.
Na, wala na akong i-explain. Galing ni M J. Na, meron talagang power of mind si Mary. Ah, guys, well, uh, well explain ni M J pero uh, ako na rin mag-explain ng iba. Pero parang sumusunod na lang si Rocco kay M J nito. <laughs> Ang yung malunggay, uh, sinisimbolo ng Diyos yan ng mga membro ng isang relihiyon. Uh, uh, ang tao kasi mahilig siya sa mga, mga sa malunggay, di ba? Sa Pilipinas, mahilig sa malunggay. So isinimbolo ng membro yan na uh, ang puno ay uh, yun yung simbahan. Kasi ang tao, di ba, pupunta sa puno kaya manguha ng malunggay. So ibig sabihin, uh, ang tao pag pumunta sa simbahan, uh, doon magsimba, doon na kukuha, doon ang paniniwala, doon doon pinapakain ng espiritu nila sa ano sa mga salita na galing sa Bible na tinuturo ng mga pastor nila. So, yun yung malunggay. Kasi di ba, pag pumunta ka sa puno ng malunggay, tumitingala ka, naghahanap ka ng dahon o para ka nagsasamba. Di ba, pag pumunta ka sa simbahan, nakatingala ka na, nakatingin ka na sa simbahan. So, ano yung pinakain sa, ng pastor sa inyo o pare sa inyo, yun yung sinusubo ninyo. So, ito yung malunggay. Ngayon, dahil nga may mga bubuyog doon na na bulabog ko sa ihip ng hangin, uh, yun yung galing sa bibig ko. Tama yung sinabi ni M J na kung ano yung mga eh, isinisiwalat ko na nahalungkat ko yung mga gawain nila, kaya sila nabubulabog. Kaya gusto nila akong sirain o kagatin. Sila yung mga sinabi ni M J nga, uh, sila yung mga pare at pastor o ministro na uh, nagagalit dahil sa isiniwalat ko nga. So, yun yung uh, ano ni M J din sinasabi. So, yung hinahabol ako na uh, may tubig na ay hinahabol ako ng marami kasi kagatin nga nila ako, yun yung mga nasa leader sa simbahan. Uh, sila yung uh, mga founder, ministro, at pastor. Isa ito, o pare, isa ito sa mga tao na nagagalit sa akin. Kaya sila ang gustong manakit sa akin o gumawa ng paraan para mapatigil ako. Ngayon, uh, kaya ako tumakbo, dahil kagatin nila ako, nagtago ako. So, nakadapa ako, na sabi nga ng Diyos na huwag ka magtago. So, nung nakita ko nga may tubig na malinaw, uh, ibig sabihin, yun namang wala akong dapat katakutan. Dahil malinaw naman ang mga sinisiwalat ko at malinaw din na uh, ayon nga sa nagagawa ko, na nagkalat na ang mga nagagawa ko na hindi magawa ng ordinaryo tao. Kaya hindi rin sila basta-basta na makalapit. So yung putik na naisip ko na maglagay ng putik sa katawan ko, ibig sabihin ng Diyos doon na ang lupa kasi nilikha ng Diyos, ang tao galing sa lupa o sa alabok. So ito yung sinasabi ng Diyos na protektado ako ng power niya. So huwag dapat akong matakot. Kaya yun yung Uh, sinasabi doon. Kaya nasalubong ko yung mga bubuyog, uh, sila yung mga pastor naghanap sa akin, at sino pa ang pinag-utusan nila, kaya hindi nila ako makikita. Uh, dahil nga natakpan ako ng uh, power ng Diyos na sinasabi nga ng Diyos na you're under my shadow. So, ano pa? Walang
Yung lalaki, tinik.
Ah, ah yung nagsuka.
Nagsuka.
Tama din si M G doon. Uh, yun yung uh, ni nilulunok ng tao ba? Yung turo ng mga si, pare at pastor na, na paniwalaan ng tao. Yung nalunok na nila ba, naitanim na sa puso at isipan na ito yung tama. Pero dahil nga sa paliwanag ko, doon nila na-realize ba na kailangan nilang uh, baguhin, kailangan nilang tanggalin, yun yung isuka, yun yung tanggalin. Kasi mayroon silang basihan na uh, ang turo ko ay may batayan base din sa nakagawa ko na hindi magawa ng tao. So ito yung mga namulatan ng tao na ano. So kahit papaano, uh, may mga taong uh, ginagamit ang puso't isipan at na-realize na mali nga ang paniniwalang namulatan. So balikan natin yung malunggay na puno na kunti na lang dahon. Ibig sabihin, maraming mga simbahan na marami ng membro na nagkalasan. Kasi kung ang malunggay nga, di ba, mag, malanta na, uh, malalagas na yung dahon. Ibig sabihin doon, marami ng mga membro na nangawala o nagsialisan. Kaya iyon yung uh, ano doon sa malunggay at kaya na lalong nagagalit ang mga pare at pastor dahil nga sa isiniwalat ko. So, ano pa yung sunod sa
Yung tao madami. Tao.
yung maraming tao?
Sabi niya, ito pas pasukin mo maraming tao.
Ah, yun. Yung, yung madaming tao, ang ibig sabihin ng Diyos diyan, na ipatuloy ang pagsiwalat o pagsishare doon sa uh, mga tao. So, kayo mga naging bahagi, uh, share lang kayo ng share. At yun nga, uh, maraming way ang pag-share. Uh, mamigay ng flyers, suot ng damit, uh, na may pangalan ko, at may social media na kasulat, at may Facebook. Marami ang way ang pag-share. So, by mouth. So, yun yung sinasabi ng Diyos dyan na kahit papaano may makarating sa kapwa ninyo. So, yun lang. Uh, maraming salamat, M J. Buti na lang tumawa si M J. Kung hindi, hindi ko siya mapapaliwanag.
<laughs>
So, kita nyo guys, si M J. Baka sabihin ninyo, nagtanong sa akin, tinuruan, hindi ko na tinuruan yan. Hindi ko rin, ano, hindi nga rin niya alam kung anong meaning. So, nagulat na lang ako na paano niya nakuha yung mga senaryo na yun. Hindi man lahat, pero talagang yun na yung ano, sinasabi niya.